Isang babaeng may apelyido na Lee ang naging bridesmaid sa isang kasal noong Setyembre. Ayon sa kanya, hinatak siya ng mga groomsmen sa isang kwarto, itinulak siya sa kama at hinipuan siya sa ilalim ng kanyang damit.
很多人，
什么样的人？
24、25，都是些年轻的，把我压床上，然后手都伸进我衣服里边就开始乱摸，然后还有人伸我裤子里边。
Walang nakarinig sa kanyang pagsigaw.
后来第二遍他们就整个就把我衣服都扒了，从那里，然后后来我就哭了，哭了。那有一个人我不知道是谁，他说一句，不就是摸了几下吗？哭什么？值当的吗？
Nagpunta si Lee sa bahay ng groom pero ang ama lamang nito ang nandoon. Papunta na sa kanilang honeymoon ang bagong kasal.
知道我这一个月是怎么过来的吗？我告诉你，我生不如死。你儿子儿媳妇还去北京旅游，他怎么旅游的个气啊？他哪有良心去旅游啊？
我也不知道，当时我忙着呢，我也不知道。
Nireport ng magulang ni Lee ang asulto sa Shandong Police at umaasa na makakakita sila ng hustisya sa kasong ito.